Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Ano, ngayon araw, meron dumayo dito sa atin mga bro na Sniper 155. So nagpakabit ng mini driving light. So sasagutin ko lang mga bro yung tanong nyo kung saan. Meron kasi nagtanong sa akin saan daw ang pinakamagandang ikabit yung mini driving light sa Sniper 155. Sniper. <laughs> Sniper 155 mga bro, ano. Ayan, so bibigyan ko lang kayo ng tips kung saan ang pwedeng ikabit kahit wala kayong bracket. Okay, so ayan. So si Boss Danny pala mayroong top overhaul ng Rouser 135. Okay, so ayan, bago natin umpisan mga bro, no, yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong palimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag mayroon tayong mga videos na mga i-upload. Pero okay na yan, goods na. Tapos may dalawang pangit dito. Hey, pangit. Ito mga bro, ano, para dun sa mga nagtatanong na Sniper 135. So dito mga bro sa Sniper, wala na tayong ginamit na bracket. Ang ginamit natin na bracket dito mga bro is yung stock na mini driving light. Kapag ka binili yung mini driving light, bumili kayo ng mini driving. Check natin mga bro yung first. Wala kasing brand eh. Oh. L5S. Walay brand, walay brand. Wala dyan. Wala. Ito kasi mga bro yung kinabit natin. Binili ni bro dyan. Kaya bakal mo? 750. 750 mga bro. Walang brand. Pero nasa ano to eh, nasa 20 watts to mga bro. Ayan oh.
Ayos na ba yan?
Pwede na. Pwede na rin. Pero kumpara sa iba, mas ano siya, may mas araw kaya mas maliwanag yan kaysa dito eh. Ito mga bro, ano, pagka bumili kayo ng mini driving, meron naman kayong kasamang bracket. So, yung iba kasi kung ano pa nang ginagawa, pagka ganitong mini driving yung kakabit nyo, kahit wag na kayo bumili ng bracket mga bro. Ang gagawin nyo lang dyan, tatanggalin nyo yung bolt dito sa shock, sa may T-post, bali dalawa yan, yung sa ilalim, doon kayo magkakabit. Ang isa pa, hindi kasi yan swak mga bro. Kumbaga yung butas ng bracket, tsaka yung bolt, hindi swak. So, papalakihin nyo pa yung butas niya. Kaya, papalakihin nyo, tapos pag sinalpak nyo yan, salpak na mini driving light, ayun lang. Tapos dito na yung wirings niya. Yan o. O, di ba? Ayos din. Tapos matibay yan mga bro. Hindi yan naaalog kasi yung ibang mga kinakabitan natin na walang bracket, yung ilaw gumaganong-ganon, oh. Gumaganong-ganon siya. Diba, ito, matibay yan mga bro. Yan, try mo nga pailawin. Tapos, siya nga pala, ang ginamit natin na relay, isa lang mga bro. Hindi, pailawin mo lang. Yan, yan yung low.
Ayan o. Low, tsaka yung high. Ayan. Kaso ang dito mga bro sa mini driving na nabili ni bro, para siyang orange eh. Pailawin mo nga to, King. Kunin mo yung, ano, kunin mo nga yung susi. Yung kaya yan yata eh. Hindi siya ilaw na ano mga bro, para siyang orange. Orange na nag-yellow. <laughs> Hey, dude. Wala. Hindi, tayo mo. Yan mga bro, yung ano natin, nasa ano na eh, nasa 3 years na yung mini driving light oh. Ano, walang ilaw. <laughs> Hey, hindi alam ang mini driving. Yan. Malayo. Yung dilaw. Ayan, dilaw oh. Orange. Oh, kita mo yung pagkakaiba. Dilaw mo, dilaw mo. Ayan oh. Oh, ayan yung dito sa sniper na kinabit natin. Ito naman yung sa MDL. Malaki yung pagkakaiba oh. Oh. Para namumula. Pero okay lang din naman yan mga bro. Wala nang problema yan. At least may liwanag ano. Okay. So siguro hanggang dito lang mga bro yung video natin. Binigyan ko lang kayo ng tips. Doon sa mga nagtatanong na naka-sniper, kasi marami tayong kinakabitan nito, hindi tayo nagbibideo ano. So ito, sa ganitong kabit natin sa sniper, bali pang-apat na ito mga bro sniper na kinabitan natin na ganito yung setup. Meron tayong kinakabitan na sniper na mayroong bracket na dala-dala. Pero yung bracket na dala nila, eh kinakabit natin. Pagka wala, ganito ginagawa ko. Tapos yung iba kasi mga bro, mayroon dalang mga mini driving, yung malalaki. Tapos malaki rin yung ano, malaki rin yung conversion natin na gagawin. Kasi yung iba kasi mga bro, ang problema sa sniper, pagka kinabitan nyo ng malaking mini driving, minsan tumatama po dito. Nakakita ko ng sniper dinala dito, puro nagasgas, sayang mga bro, ganda pa naman ng pintura oh. Di ba? So siguro mga bro, hanggang dito lang yung video natin ano. Meron naman tayong video nito kung paano magkabit ng mini driving. Sabi ko sa inyo, kahit anong motor ang kabitan nyo mga bro, pagkakabisado nyo yung connection ng relay, ng switch, three-way switch, kaya nyo kabitan kahit anong motor. Tapos ang aralin nyo na lang is kung paano magbabaklas ng motor, paano magbabaklas. Yan, sa nga pala, shoutout kay bro, galing pa sila ng Makati. Makati bro, di ba? Oh, yan, Makati. Timbo, Makati. Okay, so hanggang dito lang yung video natin ano mga bro. Magandang araw sa inyong lahat at ano masabi mo, men? Ah, wala akong masabi. Ako may sasabihin, ang pangit mo.